Hello, hello, hello. Magandang buhay po. Pasilip ko lang po yung account ko. Hi ka, Franz. Hi. Hello, sabihin mo.
Hello.
Ayan. Ayan yung alaga namin. Ayan. Pasilip ko lang po. Ito na. Ma-upload ko na naman. Ito yung ano ko, profile ko. Yan po yung mga hero ko. Silip ko lang po. Ayan no, pinaka-unique si Grand Warden. Pula, yellow, red, black, gray. Yan no. Nakamangha-mangha po. Nakikita ko po yung ginagawa ko, yung laro ko. Ini-enjoy ko. Hindi ko po siya ipagpapalit sa ibang kasanayan o trabaho. Mananatili po akong nilalaro ko to. Yun lang po. Salamat!